Alright mga butingting. So ito na yung pag-layout natin sa ating tiles.
Ano problema yan? Yan talaga yan. Tansi yan eh.
Ayan o. So nag-angat lang tayo dito ng uh, one fourth mga kabutingting.
Malambot nga oh. Malambot pala eh.
So bali dito yung layout natin, ayan o, nag-angat lang tayo ng one fourth. So ang ginamit natin dito pala ay adhesive lang at saka yung redifix. So yun ang ginamit natin para mas makapit yung tiles. So ang ginawa natin ay naglatag muna tayo ng padiretso hanggang dun. Sabay latag na rin ng redifix. So ang ano pala mga kutingting, pagka nagkabit kayo ng tiles, no, na may redifix, kailangan ito lagyan nyo rin po ng redifix. Plus yung sahig ay lagyan nyo rin po ng redifix. So ang gawin lang natin ay hahagurin lang natin yung sahig ng ganito. Yan, para pumantay yung ating flooring.
Bitawan tuloy.
Masyado seryoso eh.
Kasi masyadong seryoso.
Minsan. Eh, minsan eh. Sige seryoso. Nakakatanda yan.
Ha? Bata ka ba? Ah, bata pa siya. Pre, bata pa. Bata pa siya. Bata pa si Chavez. Ako na, ako na si Sipre, bonus na yun. Sabi ng tao na yun. Ay, bonus sa akin, ako na sixty. Ay, ko talaga, ako na lang, sixty ka na. Sambot na lang.
The next day.
Mga kabuting-ting, malapit-lapit na tayo. Mga hati na tayo mga kabuting-ting. Yan, pangalawang araw pa lang natin ito mga kabuting-ting. Yan. Ah, malapit na ang break time. Yun mga kabuting-ting, ang ating update. Ah, so kukunti na lang. Ayan o. So mga siroho na lang talagang naiiwan halos dito. Yan, puro siroho mga kabuting-ting. Dito na lang yung mas buo dito. So next week ulit mga kabuting-ting.